Arestado ang tatlumpu't dalawang suspect sa raid na isinagawa ng Philippine National Police sa pinaghihinalaang shabu tiangge sa Bulacan. Ito ang balita ni Nestor Torres.
Sa bisa ng search warrant na pinalabas ni Judge Basilio Gabon ng Bulacan R T C, sinalakay ng Bulacan P N P ang hinihinalang shabu tiangge sa Barangay Banga dos, Plaridel, Bulacan kaninang alas sais ng umaga. Tatlumput dalawang suspect ang naaresto sa walong bahay na niraid ng mga otoridad. Nakakumpiska ang raiding team ng dalawampu't limang gramo ng hinihinalang shabu na nakalagay sa dalawampu't dalawang sachet, marijuana, weighing scale, drug paraphernalia, gun replica ng M sixteen rifle, caliber thirty-two handgun, jungle bolo at dalawang hinihinalang ninakaw na motorsiklo.
We were able to successfully implement the aforementioned search warrant. Unfortunately, mukhang medyo natimbrihan yung iba, pero successful pa rin naman. Na yung iba kasama mismo dito sa inisyu na warrant, yung iba ay present doon sa mismong area.
Mariin namang itinanggi ng mga suspect na sa kanila ang mga nakuwang ipinagbabawal na gamot.
Hindi po. Hindi ko po alam. Nakita lang nila sa taguan, hindi ko lang alam. Oo, gamit lang pero padusdos lang para mawala lang sakit. Hindi ako akin yun.
Wala po, wala po nakuha sa Wala po, sir. No comment po.
Kasalukuyang pinaghahanap ng mga pulis ang iba pang nakatakas na suspect. Mula dito sa Bulacan, Nestor Torres, U N T V News Worldwide.